Sa pagdada'wa natin, kailangan ipapatanggap natin na ang Allah ang siyang Diyos na karapat-dapat sambahin. Ipapaliwanag natin sa kanya ang Tawheed. Kaya nga si Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinadala si Muadh bin Jabal, si Mus'ab bin Umair, lagi na sinasabi, "Inna awwala ma tad'uhum an yashhadu an la ilaha illallah." Kinakailangan tanggapin nila na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa, yun ang may ipapaintindi sa kanila ang word na la ilaha illallah. Yan ang kailangan na maintindihan nila. Hindi yung tanggap niyo ba na isa lang ang Diyos? Tanggap niyo ba na ang tagapaglikha? Hindi yan ang la ilaha illallah. Hindi pwede yan. Ang la ilaha illallah, ipapatanggap sa kanila na handa sila, handa nilang sambahin ang Allah, hindi paniwalaan lang na siya ang Diyos. Magkaiba ang rububiyya at saka al-uluhiyya. Kailangan mapagsama mo tong dalawa. Hindi rububiyya ka lang magdawa. Kasi kung sasabihin mo lang, tanggap mo ba ang Diyos? Oo. Kailangan patanggap mo sa kanya na handa niyang sambahin ang, kasi ang mga kafir, maniniwala sila ang Allah ang, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda, wala yaqulunna Allah." Pag tinanong mo sila kung sino ang lumikha sa langit at lupa, sabi nila ang Allah. Hindi pag, oh, naniniwala ka bang lumikha sa langit at lupa ang Allah? Oo. O di magsahada ka na. Siyempre, mga kapir, di sana Muslim ni mga kapir noon. Di sana hindi na nagpadala ang Allah ng propeta kung ang da'wa natin ay sa pagtanggap lang na isa ang Allah. Ang da'wa natin ay ang la ilaha illallah.